Sino ba naman ang may gusto na mabilis malobat or sabihin na natin na mabilis ma-empty yung battery ng kanilang cellphone? Parang wala naman ata, di ba? Kaya naman sa video natin ngayon ay ibabahagi ko sa iyo ang ilan sa mga tips na alam ko at na-research ko kung papaano ba hindi agad mabilis na malobat ang battery ng ating cellphone. At ibabahagi ko din sa inyo ang ilan sa mga tips kung papaano ba natin mapapahaba yung lifespan ng ating battery sa ating cellphone. Kaya kung isa ka sa mga nagse-search or naghahanap ng ganitong mga tips, sigurado akong tamang-tama sa iyo yung video natin. Hello mga ka-tutorial, it's me again, nagbabalik, Jonjon Mendoza Susi, kung saan sa YouTube channel na ito ay nagsishare tayo ng mga online tips and online tutorials. Kaya kung hilig mo yung mga ganitong klaseng content ay huwag mo nang kalimutan na i-click yung subscribe button. Okay mga ka-tutorial, bali sa video natin ngayon ay ibabahagi ko nga sa inyo ang ilan sa mga tips kung paano hindi agad na mabilis na malobat ang battery ng inyong cellphone, mapa Android O S pa yan or iOS. At ibabahagi ko din sa inyo ang ilan sa mga pwede nyong gawin para mas humaba yung lifespan ng battery ng inyong cellphone. Bago nga pala tayo magsimula, disclaimer muna po. Itong isi-share ko sa inyo ay base sa aking kaalaman at base din sa experience ko. At ilan sa mga ito ay base sa aking research. So wag na natin patagalin pa. Narito ang ten na tips kung papaano humaba ang battery life ng inyong cellphone at kung papaano maiwasan ang mabilis na pagkalobat ng inyong cellphone. So number one agad tayo, bumili ka ng power bank. Para sa ganon ay kapag malalobat na yung cellphone mo ay i-charge mo agad dito. Hindi, joke lang po. Pero may nilagay nga pala ako na link sa description ng video na ito kung naghahanap kayo ng high quality na power bank. Pwedeng pwede nyong i-check yung link na yon. So balik tayo, number one na tip para hindi agad malobat yung battery ng inyong cellphone. So una, pumili ka ng home screen na hindi masyadong bright or sabihin na natin na hindi masyadong mataas yung brightness. Pwede ka din pumili ng dark theme para sa ganon ay masave mo yung consumption ng battery ng cellphone mo. O kaya naman ay pwede mo ding babaan yung brightness display ng cellphone mo. Dahil kapag mas maliwanag yung display ay mas kumukonsumo ito ng energy. Kaya naman mas okay kung gagamit ka ng dark na home screen or wallpaper sa cellphone mo. Pero wag mo din kalimutan na isaalang-alang yung comfortability ng mata mo. Baka kasi mamaya sa sobrang pagtitipid mo sa battery ng cellphone mo ay nahihirapan na pala yung mata mo na makita yung display sa cellphone mo. Maaaring nakatipid ka nga sa battery pero napamahal ka naman sa pagbili ng salamin. So number two na tip para hindi agad malobat ang battery ng iyong mobile device. Pwede mo ring i-adjust ang screen timeout display ng iyong cellphone. Para sa ganon ay mas masave mo ang battery life ng iyong cellphone. Kung dati ay nakaset sa three minutes yung screen timeout mo, pwede mo tong i-adjust or iset sa two minutes. Para sa ganon ay nakasave ka ng one minute na screen timeout time.
Para pagkatapos mong gamitin at lumipas ang dalawang minuto ay automatic na na mag-i-screen time out yung cellphone mo na magre-resulta para makasave ka ng battery. Ang problema nga lang kapag sinet mo sa mabilis na screen turn off time at mahaba yung password mo to unlock your phone, mapapansin mo na medyo nakakangawit dahil kapag gagamitin mo na yung cellphone mo ay mapapadalas yung pag-enter mo ng unlock password para magamit mo yung cellphone mo. Pero huwag kang mag-alala, sa una lang yan dahil masasanay ka din. So number three na tip para makatipid sa pagkonsumo ng battery ang cellphone mo. Huwag mong kalimutan na i-off yung vibration at keypad tones ng iyong cellphone. Sobrang enjoy nga naman na mag-type at mag-compose ng message kapag nagbabibrate yung keypad mo. Pero para hindi agad nga naman malobat yung battery ng cellphone mo, ay pwede mo tong i-turn off. At sigurado ako na malaki yung masasave mo na battery sa pag-turn off nito. So number four na tip para masave mo pa yung battery life ng iyong cellphone. Huwag mong kalimutan na gamitin yung power saving features ng iyong cellphone. Kung ikaw ay naka-Android O S, pwede mong itoggle or pindutin yung power saving mode. At kung ikaw naman ay naka-iOS at malapit nang malobat yung cellphone mo, ay pwede mong i-on yung low power mode. Makikita mo ito sa settings, then pumunta ka sa battery. Bali kapag naka-on yung low power mode, pangsamantala nito na nire-reduce yung activity ng background ng cellphone mo. So number five na tip, limit battery usage for application that you don't use. Kung ang O S ng iyong cellphone ay Android, ay pwede mo itong i-on. At sigurado ako na malaki yung maitutulong nito para makapag-save ka ng battery. Dahil siguradong bababa yung energy consumption ng iyong cellphone kapag inon mo ito. Actually, pwede mo rin reviewin yung mga application na naka-install sa iyong mobile device. Baka kasi mamaya ay marami na palang naka-install na application at nagra-run na nagiging dahilan para tumaas yung consumption ng energy sa battery ng cellphone mo. Actually, naranasan ko na ito. Hindi ko napansin na marami na palang naka-install na games at application sa cellphone ko. Dahil ginagamit nga ito ng aking mga anak at hindi nila nako-close na maayos yung mga application, which is naging dahilan para kumonsumo ito ng energy ng battery ng cellphone ko. Dahil nga hindi nako-close na maayos yung application at nagra-run pa rin ito. So number six na tip na tayo para masave mo yung battery life ng iyong cellphone. Teka, bago tayo magpatuloy, be sure na nakasubscribe ka na sa ating YouTube channel para updated ka kapag meron tayong bagong uploads. So number six na tip natin para hindi agad malobat yung battery ng iyong cellphone. Huwag mong kalimutan na mag-update ng mga application at software ng iyong cellphone. Para sa ganon ay updated din ang operating system ng iyong cellphone. At para mas maging efficient din ito kapag ginagamit mo. Dagdag pa dito ay kapag nag-update ka kasi ng operating system ng iyong mobile device or cellphone, ay napipix din yung mga bugs and issues. So number seven na tip, manage location and services. I-check mo din lagi kung naka-on yung G P S location mo. Dahil isa din ito sa pwedeng maging cause kung bakit mabilis na kumonsumo ng battery ang cellphone mo. I-on mo lang ito kapag kinakailangan at kapag gagamitin mo. Number eight na tips, disable or turn off unnecessary features in your phone.
Huwag mong kalimutan na i-turn off din ang iyong Wi-Fi or Bluetooth kapag hindi mo ito ginagamit dahil nakakadagdag din ito ng konsumo sa iyong battery life ng iyong cellphone. Kasi kapag naka-on halimbawa yung Wi-Fi mo, ay patuloy ito na nagse-search ng mga Wi-Fi connection. Ganun din sa Bluetooth. Kaya naman kung hindi mo ito ito-turn off ay magse-search at magse-search ito at kukonsumo ng battery ng iyong cellphone. So number nine na tips para hindi agad malobat yung battery ng iyong cellphone. This time ay sa hardware naman tayo ng iyong cellphone. Para mas mapahaba pa yung battery lifespan ng iyong cellphone, mas okay na gumamit ka ng original na charger. O kaya naman ay yung charger na merong certified equivalent na may ensure yung optimal charging para sa iyong cellphone. I-apply mo din yung partial charging, kung saan ay iwasan mo din na ma-fully discharge ng madalas ang battery ng iyong cellphone. Mas okay kung maikikip mo ito between twenty percent and eighty percent of battery life most of the time. Mas okay din kung iiwasan mo yung overnight charging. Always unplug your phone when it reaches one hundred percent to prevent overcharging. O madalas ay hindi talaga natin maiiwasan yung pag-charge ng overnight na ating mga cellphone, lalo na kung may mga lakad tayo kinabukasan. Pero maganda na din na nag-iingat tayo at iniiwasan natin yung overcharging. Maaring hindi agad natin nakikita yung epekto nito sa ating mga mobile device, pero in the long run ay makikita at makikita natin yung epekto ng overcharging sa ating cellphone na pwedeng maging dahilan para mabilis na malobat yung battery ng ating cellphone. At number ten na tips natin para hindi agad malobat yung battery ng cellphone mo. Itong tip na ito ay talagang subok na subok ko na kahit wala pang camera yung cellphone ko noon. Madalas nga ay naririnig natin sa ating mga nanay ito eh. Huwag mong gamitin yung cellphone mo kapag nagcha-charge. Isa ito sa dahilan kung bakit bibilis na malobat yung battery ng cellphone mo. So yun lang mga ka-tutorial. Sana ay nakatulong sa inyo yung video natin ngayon. Kung papaano hindi agad mabilis na malobat yung battery ng cellphone nyo at kung papaano nyo maaalagaan or mapapahaba yung lifespan ng battery ng inyong cellphone. Mapa iOS or Android O S pa yan. Kung meron kayong ibang katanungan ay pwede nyong i-comment down below at sasagutin natin yan, o kaya naman ay gagawan din natin ng video tutorial. Again, thank you for watching and always remember, never stop learning because life never stops teaching.